Hello guys, good afternoon guys, good evening guys. Mega love shout out sa lahat sa bahay Team Kulitan at saka Team Puyaters. Mega love shout out. Ayan guys, punta tayo guys sa Bukidnon. Kasi uh, kalag-kalag ngayon guys, Halloween week. Kaya nga punta na tayo sa libingan ng nanay ko guys, para magsindi tayo ng kandila doon. Kasi kailangan tayo guys na bigyan natin ng halaga, bigyan natin ng pansin yung araw ng mga patay yan. Kaya nga punta na tayo guys. Samahan niyo ako guys sa paglalakbay sa Bukidnon. Yan guys, malayo pa tayo guys sa papuntahan natin guys. Mga ano lang, mga two hours, three hours. Ah, galing dito sa Cagayan de Oro, doon sa Bukidnon. Kasi guys, alam nyo guys, ah, magkahiwalay yung papa ko at mama ko sa libingan. Yung papa ko andoon sa Davao, Panabo. Uh, Davao del Norte, sa Panabo yan. And then, uh, yung nanay ko, yung mama ko, uh, sa Bukidnon, doon sa Bukidnon ng Libona, Bukidnon. Yan guys, hindi naman natupad yung mga promises nila. Dati, nasad kayo guys, kasi uh, dati, lagi silang magkantahan, magjawit, na may team song sila guys. At ano, uh, sabi nila na hindi daw sila magkahiwalay, pero hindi natupad yan kasi pag o, an, ano, pagkamatay yung nanay ko, uh, una siya namatay, at pagkatapos nagbakasyon yung papa ko sa Davao del Norte, andon sa isa ko pang kapatid, at doon na siya nagkasakit, doon siya nailibing. Kaya nga naghiwalay sila guys. Hindi natupad yung mga promises nila na hindi sila maghiwalay. Alam nyo guys, grabe ang sweet yung uh, magulang ko, yung parents ko, very sweet kay silang dalawa. Uh, may mga pista-pista, silang dalawa ang ano, magsali ng mga contest. Halimbawa yung mga sayaw, kanta. Kasi guys, yung <clears throat> ano guys, yung papa ko is musician. Kahit anong mga organ na gamit niya, trompita, uh, baho, sinista, uh, picking, at saka yung ano, ukulele, at saka baho, lahat-lahat, lahat-lahat ng mga or, ano, or, organista siya talaga guys. Isang musician yung father ko din. Yung mama ko mahilig din magsayaw, mga pista-pista or may mga party, yan, sumasayaw siya. Sali siya sa mga contest. Kaya nga ako doon nagmana. Yan guys, sad kayo no na sa sa ano sa mga promises nila hindi na natupad. At baliktad yung song na theme song nila, baliktad kaayo guys. Uh, naghiwalay din sila sa libingan. Doon sa Panabo yung papa ko at yung nanay ko doon sa Bukidnon. Ayan. Okay guys, samahan niyo ko guys. Hindi pa tayo nakapo, nakarating. Medyo malayo-malayo pa guys. Kasama yung buong pamilya ko sa paglalakbay. Ayan. At alam nyo guys, nagtrabaho din yung uh, mama ko dito sa plantation. Uh, Bukidnon. Dito, dito guys, sa plantation Del Monte, Bukidnon ng pineapple. Isa siyang regular. Dito siya nagtrabaho almost uh, fifteen years siya dito nagtrabaho. Dito din siya nag-retire. Kaya nga, uh, dito din kami sa Bukidnon nag-aral ng elementary at saka high school. Yan ang plantation ng pineapple. Pineapple ng Del Monte, Bukidnon. Uh, dito nakatrabaho yung mama ko dati. Uh, isa siyang, isa siyang harvester ng pineapple guys. Ayan. Nag-retire na siya guys. Uh, nineteen eighty-eight siya nag-retire at namamatay siya ng two thousand.
Ayan, yan oh, plantation guys, plantation ng uh, pineapple ng Bukidnon. Alam nyo guys, uh, pag ma-remember ko yung ma-remember ko yung song, yung song na theme song nila guys, uh, masad ako, mapaluha yung mga mata ko guys. Kasi guys, alam ko na sweet na sweet sila. At totoong nagmamahalan silang dalawa guys. Kaya nga mapaluha na lang tayo pag ano, ma-remember natin yung theme song nila guys. At alam nyo guys, ay sabi ko lang sa inyo guys, hindi ko ikahihiya ha. Uh, twenty-one kami lahat na magkakapatid. Isa lang yung nanay, isa lang yung tatay namin. twenty-one lahat. At may kapatid akong triplets. At suportado sila ng gobyerno yung triplets guys. At saka baliktad naman guys, yung kasi guys sa ano, sa mga tao, sa mata ng mga tao guys, sabi nila mahirap yung daming anak. Ah, mahirap yung daming anak, daming mga kapatid ko. Mga twenty-one kami lahat. Pero baliktad guys, kasi hindi kami naghihirap sa totoo lang. Hindi, hindi naghihirap kami guys. Kasi yung papa ko is uh, farmer. Uh, malawak yung maisa namin, may mungguhan kami, at saka may katubuhan, at may babuyan kami guys. At yung mga komprador doon sa amin magkumpra ng mga gulay. Mag ano sila, magparking ng yung truck nila sa kargahan ng gulay. Uh, malawak pa yung kalabasa namin. At saka pag harvest ng every three months, uh, punta na din kami sa syudad ng Davao. Kasi dati sa Davao kami nanirahan. Uh, mag ano kami, magbinta na kami ng mga produkto namin sa Davao. Pupunta kami sa Tagum, Davao del Norte. Uh, yan ang buhay namin. At saka uh, malawak pa yung ma- mga ano namin, yung saging uh, kantong. Uh, hindi na, hindi na namin maapasan pagbinta kasi ano, malawak siya eh. Ang daming mga bunga na kinain na lang ng langgam. Kaya nga guys, sabi ng mga tao, nag- maghirap daw yung uh, daming mga anak. Pero sa amin, baliktad guys, hindi kami naghihirap. At dami pa naming mga manukan, almost one hundred plus yung mga manok namin guys. Hindi kami naghihirap sa totoo lang guys. At saka yung mga kapatid ko, lahat-lahat sila may trabaho, lahat-lahat sila pag magsahod, magbigay ng sahod sa nanay namin, binigyan ng sahod, lahat-lahat. Oh, kasi hindi, hindi kami naghihirap guys. At saka yung tatlo kong kapatid, uh, twin, uh, suportado yan sa government. Ang daming mga uh, gatas binigay sa gobyerno at saka yung mga vitamins. Ayan guys, uh, yan ang history ng mga magulang ko. Uh, sana magustuhan nyo guys yung uh, history ng magulang ko, yung nanay at tatay ko, na very sweet guys sila guys. At napakasad na naghiwalay sila ng uh, libingan. Once, once lang ako nakapunta sa ano guys, sa Panabo, uh, sindi ng kandila. At alamin nyo guys kung ano ang theme song nila guys. Bisaya version guys, yung Gugmang Matuod. Uh, sample lang guys ha, iparinig ko sa inyo ha. Uh, gugma, gugmang matuod, bisag unsaon gigugma ko ikaw. Yan guys. <laughs> Yan guys. Uh, nakarating na tayo guys.
Sa
Ayan, nag, ano na yung kapatid ko. Dito na sa libingan ng nanay ko guys.
sa Miniatura
Okay, thank you for watching guys. At thank you sa pagpanood nyo sa video ko guys, sa mga history ng parents ko.
Santo Sigarilyo
Uh, thank you, thank you sa mga nag-support, Team Puyaters and Team Bahay Kulitan, at saka sa mga silent viewers.
Niadtong mga
Thank you, thank you so much. At nagustuhan nyo yung ano video ko, please uh, like and share and subscribe my channel, Marefedelpuerto.
Samtang ang hari
Ayan. Okay, thank you, thank you so much.